Hi guys, ako nga pala si Ron. Tara, samahan niyo ako. Ngayong araw na ito, tara samahan nyo kami ulit maglinis ng bakuran. Halos isang linggo na rin kasi ata nung huling linis namin dito. Kinuha ko na nga din pala yung walis tingting para mawalisan na namin yung mga kalat dito. Kung mapapansin nyo sa una naming vlog ni Utoy, may nakatayong patay na puno pa dito. Tapos nung pagising namin kanina umaga, nagulat kami na nakatumba na siya. Kaya inalis na rin namin agad ni Utoy para malinisan na namin itong harap. Habang nagwawalis ako, pinalinisan ko na nga din pala kay Utoy yung malapit sa gate para mas mapabilis kami. Nag-iingat nga din pala ako dahil madulas. Baka mamaya last nakita nyo na sa akin to. Huy, biro lang. Maganda nga din pala itong exercise sa umaga para mabanat ang ating mga buto kesa mahiga tayo maghapon. Binalikan ko na nga din pala yung naipon kong kalat para madakot na namin at pinakuha ko na nga din pala kay Utoy yung lalagyan ng basura para maalis na namin yung naipon naming kalat dito. Habang naglilinis ako ng bakuran, naisip ko na nga din palang paliguan ang aking anak at apo. Pagkatapos namin maglinis, pinakawalan ko na nga pala ang aking apo na si Tanggol. Iba talaga pag ang nanay ang nagpangalan. Idol na idol niya kasi si Coco Martin. Sige Tanggol, takbo. Pinakuha ko na nga pala kay Utoy yung hose para mapaliguan na namin si Tanggol. Minsan lang kasi namin siya mapaliguan kasi bata pa. Baka sipunin at magkasakit. Binasa na nga pala namin si Tanggol. Habang pinapaliguan ko nga pala si Tanggol, makwento ko lang. Apat nga pala silang magkakapatid. Kaso yung tatlo hindi na nakalabas ng tiyan ng kanyang mami na si Akalia. Dahil sobrang lalaki daw kaya namatay yung tatlo sa tiyan niya. Awang-awa nga kami sobra. Buti na lang may mabait at magaling na doktor si Akalia. Kaya nasiya siya ulit pero last na anak niya na to dahil naawa na din kami sobra pag nagbubuntis siya. Sayang kung nabuhay sana lahat, mas masaya siguro sa bahay. So ayun, tapos na nga palang maligo si Tanggol. Ang fresh na nga naman talaga ng bata na yan. Hi ka naman sa vlog natin. Hi po. Teka, kanino bang lola ere? Napadaan pa sa vlog ko. Shoutout po sa inyo. Huy, biro lang. Grabe, ang sarap niya talaga i-kiss. Kagigil. Pinunasan ko na nga pala ng towel si Tanggol para mabilis matuyo at hindi sipunin. Madaling madali din kami sa pagpapaligo sa kanya. Mahirap na rin kasi at baka magkasakit. Bukod sa mahal ang gamot, kawawa rin ang papi. Binlower ko na nga din pala si Tanggol dahil mahirap din patuyuin ng kanyang buhok. Grabe guys, sobrang bango na talaga ni Tanggol. Nanggigigil na naman ako at gustong gusto ko na naman siyang yakapin at ikis. Kahit sino naman siguro ang makakita sa ganitong kagandang papi, mapapakiss talaga kahit may allergy. Mukhang nag-enjoy talaga ang bata sa paliligo dahil hindi siya naglikot. Yaan mo soon, patatayuan ko kayo ng malaking swimming pool. Huy, biro lang. Grabe, nakakapagod. Pero hindi tayo pwedeng mapagod dahil madami tayong anak. Sinunod na nga pala namin ng kanyang mami na si Akalia. Sinusuklay ko na nga muna pala yung buhok niya dahil shedding niya ngayon. Nagmas na nga pala kami ni Utoy para hindi namin malanghap yung buhok. Hindi ko na rin na-videohan yung unang buhok na natanggal namin sa kanya. Pero sa pagkatanda ko, nakadalawang plastic kami ni Utoy. Sa mga hindi po nakakaalam, ganyan po talaga maglagas ng husky. Halos wala nang natitira sa buhok nila. Sumobra na nga rin pala ang payat ni Akalia dahil na CS siya. At dahil din sa stress. Ilang araw din kasi siyang mahina kumain at kung minsan sinusuka niya pa. Dahil din siguro sa pagkamatay ng kanyang mga anak.
Tapos nasabay pa ang pagsished ng kanyang buhok. Pero sure ako na babalik din sa dati ang katawan ni Akalia. Sa mga gusto nga po palang mag-alaga ng husky dyan, hindi po biro ang pag-aalaga sa kanila. Bukod po sa mataas ang maintenance, kailangan nyo po silang tutukan. Ito nga pala natanggal kong buhok, guys. Buti na lang natanggal ko din para hindi na rin kumalat sa bahay. Binasa na nga pala namin siya at binilisan na din namin ang pagpapaligo kasi baka umulan na naman. Ganito nga pala ang hilig nila habang naliligo sila, ang kamutin ng kanilang nguso at i-kiss sila habang naliligo. So yun guys, natapos na din. Paano pala nilang malalaman na may alaga kang husky sa bahay nyo? Ganito lang kasimple oh. Binlower ko na nga din pala si Akalia para mas mabilis matuyo ang kanyang buhok. Ayaw na ayaw niya talagang pinapablower ang kanyang buhok dahil naiilang siya. Pareho sila ng kapatid niyang si Kali, ang pangalawa sa panganay ko. Ito na nga pala lahat ang nakuha ko sa kanyang buhok.